Ramdam naman na sa Vatican ang paghahanda para sa conclave o pagpili ng susunod na Santo Papa. Kaya naman ang seguridad, hinigpitan na rin sa gitna ng pagdumog ng mga Katolikos at mga turista. Magbabalita si Mon Gualvez.
Nilalagyan na ng mga pulang kurtina ang Loggia delle Benedizioni o balkonahe ng St. Peter's Basilica sa Vatican. Bahagi ito ng paghahanda sa conclave o paghalal ng susunod na Santo Papa. Kapag inanunsyo na ang bagong Pope at ang napili niyang Latin na pangalan, magpupunta siya sa balkonaheng ito para basbasan ang mga nakaabang. Gaya ng ginawa ni Pope Francis noong 2013 pagkahalal sa kanya. Kaya ngayon pa lang, unti-unti nang dumarami ang mga Katolikong nagpupunta sa St. Peter's Square. Ganon din ang mga media mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nakatayo na ang tatlong palapag na scaffolding na pupwesto ng mga mamamahayag para sa kanilang mga live report. Limitado lamang yung mga media na maaari makapwesto dito sa may tinayong scaffolding. Kaya naman yung iba, pinapayagan na mag-set up sa ibang bahagi nitong St. Peter's Square. Sa katunayan, naglagay naman sila ng mga harang dito na pwedeng pwestuhan ng media. Nakasamang hahalo na rin sa mga Katolikong pupuno dito sa lugar. Bantay sarado pa rin ng mga pulis ang buong paligid ng St. Peter's Basilica. Sa gitna ng pagdumog ng pilgrims, pinaigting ang pagbabantay sa paligid ng Basilica. Merong mga nakatalagang Italian Army, Swiss Guards at Carabinieri policemen. Kaya naman panatag daw ang mga Katoliko at mga turista nagpupunta roon dahil sa nakikita nilang seguridad. Ang mga Pilipinong kardinal naman, mailap na sa publiko. Paliwanag ng simbahan, panahon na kasi ito para mas maglaan ng oras sa panalangin ang magiging elector sa conclave.
Kasi nga medyo ano sila, no, parang silent mode kumbaga, <laughs> nakadasal, concentrate muna sila sa dasal talaga. So ngayong mga araw na ito, bago sila maghalal ng bagong Santo Papa mula Wednesday hanggang kailan sila makapaghalal, ay nag-iisip sila, nagdadasal, nagkwentuhan, tinitignan yung sitwasyon sa buong mundo, tinitignan yung sitwasyon ng simbahan, at ano kaya magiging magandang karakteristik ng bagong Santo Papa.
Ako si Mon Gualvez para sa 1PH.